Ay, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit sa aking channel at sa mga followers and subscribers natin. Yung nga pala, followers dun sa F B page na A T T Y Elvin. Guys, kung meron kayong mga Facebook, no, uh, pwede rin kayo mag-follow dun sa mga subscribers natin dito sa channel, doon sa F B account. Uh, ma-maximize yung chance na makapag-interact tayo, especially sa mga questions ninyo, concerns, comments, uh, na masagot natin. <clears throat> Kasi minsan nandun din ako eh. Uh, mas uh, nabibigyan, nakaka-access ako doon, lalo pagka sa mga group chat. Sa office kasi may group chat din kami eh. Kaya minsan nabubuksan ko ng mas mabilis yung sa Facebook. <clears throat> Ang i-discuss natin ngayon ang uh, tungkol sa question ng isang subscriber natin na kung pwede raw ba na meron silang deduction, mabawasan ang sahod nila sa tuwing hindi sila sumusunod sa rules. Yan ang question niya. Before natin discuss yan, shout out muna natin yung mga subscribers and followers natin. Ay, ito. Tos, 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 baby. Okay. Um, ang sinabi niya kasi, ang uh, example na ginawa niya doon, halimbawa daw ang gustong out sa kanila is five uh, to ten P M tapos hindi sila sumunod. So babawasan sila. Well, ang rule kasi natin sa Article one one three ng ating Labor Code, bawal ang uh, deduction, no, as a rule. No? Yan din ang nasa Rule seven, Section thirteen ng Omnibus Rules to Implement the Labor Code. Bawal talaga yan. Even if you go to Article seventeen oh six ng Civil Code, uh, bawal as a rule. Uh. And uh, ganun din ang uh, pronouncement ng Supreme Court sa kaso ng uh, Milan versus N L R C.
Now, being a general rule, may exception naman, no? So, exception muna doon sa Article one one three ng Labor Code, sabi ng uh, batas, pwede namang mag-deduct kung yan ay may kinalaman sa premium na in advance ng employer sa kanyang employee for insurance, no? So, tapos pwede naman kung yan ay autorisado ng batas, no? At uh, autorisado ng uh, rules and regulations issued ng uh, Secretary of Labor. And uh, pwede namang magkaltas kung yan ay may kinalaman sa union check-off, no? Ito yung mga union minsan na may mga contribution sila na monthly binabawas sa salary ng mga miyembro, no? Yan yung mga ganyan. Now, if you look at uh, Section thirteen, Rule seven ng Implementing Rules and Regulations, may nakalagay dyan na another exception, uh, if with written authorization of the employee in favor of third person. So, the way I understand that, kung uh, halimbawa may pagkakautang yung isang empleyado sa ibang tao na hindi sa opisina ha, tapos <clears throat> babayaran yun, eh nag-authority to deduct siya in favor of the third person. Ito halimbawa sa worksite, eh may nagbebenta ng chicharon dyan. Eh ngayon, ang dami ng chicharon na nautang, kada merienda umuutang, hindi na nabaya, nabayaran. So nag-authorization sa H R halimbawa para i-deduct na lang sa sahod yung pambayad dyan. Yung mga ganun. So, yun ang mga sitwasyon na pwede lang, no? Uh, ang isang exception sa seventeen oh six ng uh, Civil Code, except for debt due, no? Debt due. Ano ba yung debt, no? Ang debt, sabi ng Supreme Court sa kaso ng Milan versus N L R C, refers to any obligation arising from employer-employee relationship, no? So yung utang na may kinalaman sa employer-employee relationship, no? Ano ba yung mga kadalasang nangyayari na kapag merong employer-employee relationship? Um, nagkakaroon ng loss, nagkakaroon ng damage, no? Di ba? So papasok yan doon kasi siyempre pag nagkaroon ng loss, nagkaroon ng damage, nagiging obligation ng empleyado yun na uh, bayaran sa employer or, or restoration, reparation, whatever, no, recompense si employer sa mga loss or damage na siya yung may kasalanan, no?
Doon papasok yan. <clears throat> Uh, applying yung mga rules and exception dito sa sitwasyon, I don't think na mayroong rason or basis para magkaltas ang employer niya dito. Kasi hindi lang naman sumunod sa rules eh. Tapos nagkaltas ka na. Ang hindi pagsunod sa rules, iba ang consequence niyan. Uh, mayroong possible na insubordination yan. So disciplinary, hindi economic, no? Disciplinary, uh, kung willful disobedience yan, papasok sa Article two ninety-seven ng Labor Code. This is ground for termination for just cause, no? Yan ang implication yan. Hindi uh, kaltas sa sahod. Kasi wala naman doon sa enumeration ng Article one one three ng Labor Code, Section thirteen, Rule seven ng Omnibus Rules to Implement the Labor Code, sa seventeen oh six sa definition ng debt ng uh, Supreme Court sa kaso ng Milan versus N L R C, yung non uh, obedience to the rules as basis for deduction from wages. Wala doon. Kahit basahin mo, no? Maliban na lang kung ang kanyang disobedience sa rules ay nagkaroon ng loss or damage. But the employer has to quantify and prove that. Kasi papasok yan as debt sa Article seventeen oh six, no? Any accountability, those arising by virtue of employer-employee relationship. Pero pagka hindi naman nagkaroon ng loss or damage kasi pinalabas ka ng five to ten, eh overtime period yun, natapos mo naman na yung eight hours of work mo, eh wala namang loss or damage, walang karapatan ng employer na magkaltas. Okay? Walang karapatang magkaltas yan. So as a rule, bawal mag-deduct, magkaltas sa sahod, maliban na lang sa mga sitwasyon na sinabi natin, uh, insurance premium advanced by the employer in behalf of the employee, union dues, yung check off, yung uh, may authority to deduct in favor of third person na permado na employee, and yung authorized by law, seventeen oh six, mga utang dahil sa employer-employee relationship or arising from employer-employee relationship at those authorized by the Secretary of Labor.
Yun, yun lang yung mga pagkakataon na pwede kang magkaltas, no? In that particular case, nagkaroon ng rules violation, disiplinahin nyo na lang. Walang kinalaman dyan yung deduction from wages, no? Kasi magkakaroon pa ng unjust enrichment dahil hindi naman inyong pera yan, pera ng empleyado yan, pinagtrabahuhan na, kinakaltas ninyo. Hindi inyo yan, bawal sa batas ang ginagawa ng employer na yan. Alright? So with that guys, I hope you learned something from this video, and if you do, share nyo na lang sa mga taong who you think may benefit also from this information. And of course, uh, thank you for watching, and I hope to see you in my next videos. God bless.